Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Hello mga mare! Happy Monday! Nag-start ang aming Monday mga mare sa pagpasok nga ni Brianna sa school. Naninibago nga siya ulit sa pagising ng maaga mga mare dahil halos dalawang linggo nga kami absent. Paano ba naman kasi halos isang linggo siya nagkasakit at nung pagkagaling niya nga ay nalipat naman sa akin yung virus. Buti na nga lang at parehas na nga kaming magaling at meron na nga lang kaming konting ubo. At hindi na nga rin ako hirap mag voice over mga mare dahil hindi na nga ako paos. Pero in fairness, parang bet ko yung boses ko nung paos pa ako. At dahil maaga nga kami nagising niyan mga mare, ayan nga at naayusan ko pa siya ng buhok. At bago nga kami pumasok mga mare, ayan nga at nag-video muna kami pang reels. Huy! Sa totoo lang mga mare, inaantok pa rin talaga ako niyan dahil nga kakanood ko ng k-drama, napupuyat ako. Pero pinilit ko talaga bumangon mga mare para nga makapasok kami. Dahil next week nga ay Holy Week na kaya mahaba-haba ulit ang aming bakasyon. Pagkahatid ko nga sa kanya niyan sa school mga mare, inayos ko nga lang siya sa upuan niya at umuwi na nga rin ako. Ay bago pala kami umuwi mga mare, dumaan nga muna kami sa palengke at bumili nga ako nitong tilapia. At pagka-uwi nga namin mga mare, kahit inaantok nga ako at gusto ko matulog ay pinilit ko yung sarili ko na kumilos. Kaya ayan at agad ko inasikaso yung lababo namin mga mare, inuna ko na nga yung mga hugasin. At sinunod ko nga itong mga bote ng gatas ni Brianna mga mare dahil medyo madami-dami na nga. At pagkatapos ko nga maghugas mga mare ay nagpahinga nga lang ako saglit tapos ay nagsundo na rin ako ng aking estudyante. At nung hapon na nga mga mare, bago nga siya matulog ay ito na nga at nagkukulitan pa kaming mag-ina. Ayan at kinakanta niya nga yung theme song ng Jollibee. Pero wala pa tayong budget anak, kaya hanggang kanta na lang muna. At nung napagod na nga siya kakaharot mga mare, ayan nga at bagsak na. At nakakalang pa nga sa akin yung isa niyang paa mga mare para nga siguradong hindi ako aalis. Before mag five thirty mga mare ay tulog pa nga rin si Brianna kaya nga ayan at mag-isa akong umalis. Kukunin ko kasi yung order namin tribo sa Lakefront mga mare at kailangan nga five forty ay nandoon na ako. At sa pagmamadali ko nga mga mare, ayan nga at napaaga ako. Kaya dumaretso na nga ako dito sa highway mga mare para nga hindi na papasok sa loob si pare. At ilang minuto nga lang mga mare, ito na nga at nakuha ko na yung aming tribo. At nagmamadali na akong umuwi nito mga mare dahil baka nga nagising na si Brianna.
At nung pauwi na nga ako mga mare ay nakita ko nga ito si ate umiiyak. Narinig ko nga na nawawala yung anak niya kaya stress na stress siya. Nung narinig ko nga nawawala yung anak niya mga mare ay hindi ko nga talaga napigilang hindi mapalingon.
Siya.
Aba, sino ba namang nanay ang gugustuhin na mawala ang anak? Kaya hindi ko man natulungan si ate ay ipagpipray ko na nga lang na sana nga ay makita niya na agad yung anak niya. Yun lang for today's video. Sana nga ay like at share nyo na rin itong video namin. Thank you for watching. Babush!